Tuloy na tuloy na ang deportation ng ex ni Pokwang na si Lee O'Brian habang si Senator Win Gatchalian nagpost ng tungkol sa pagmamahal niya kay Bianca Manalo. Narito ang report.
Kailan lang nang tila humupa ang gulo sa pagitan ni Pokwang at ng kanyang ex na si Lee O'Brian matapos payagan ni Pokwang na mabisita ni Lee ang kanilang anak na si Malia. Pero kanina, lumabas na ang resolusyon mula sa Bureau of Immigration. Panalo si Pokwang sa deportation case laban kay Lee. Blacklisted na rin siya. Nilabag daw kasi ni Lee ang terms and conditions ng pananatili sa bansa noong magtrabaho sa Pilipinas. Ayon din kasi kay Pokwang, tuloy lang ang renew ng tourist visa ng kanyang ex kahit na nagtatrabaho naman siya bilang aktor sa bansa. Dagdag pa riyan ang reklamo niyang pag-aabuso sa kanilang mag-ina. twenty twenty-one nang maghiwalay si Pokwang at Lee dahil umano sa third party. Muling dumepensa si Herlene Budol kasunod ng umano'y kumakalat na chat nila ng aktor na si Rob Gomez. Ayon kay Herlene, nagbibiruan lang sila ng aktor. Komedyante raw siya kaya sinakyan ng biruan kahit ramdam daw niyang may kakaiba sa chat. Pero hindi niya ito pinatulan dahil hindi raw siya ganong klaseng babae. Nagbanta rin si Herlene na kakasuhan ng naglabas ng screenshots ng kanilang usapan ni Rob. Isa pang nadawit sa issue ay si beauty queen actress Bianca Manalo. Pero tiniyak naman ng longtime boyfriend niyang si Senator Sherwin Gatchalian na hindi naaapektuhan ang kanilang relasyon. Nagpost pa nga siya sa I G tungkol dyan. Hindi rin daw kumpleto ang kumalat na convo. Waging Miss Earth Air ang pambato nating si Yllana Marie Aduana sa pageant na ginanap sa Vietnam. Napasama pa siya sa top five best appearance pati na rin sa top twelve best national costume at siya rin ang tinanghal na Miss Earth twenty twenty-three Best Bikini. Napunta ang korona sa kandidata ng Albania.